Bang diferensya nung kanyang suntok sa ibang mga nakalaban mo?
Of course, magaling si Naoya Inoue at saka mabilis. Although hindi ko pa nakita yung laban, so sa tingin ko, yung nangyayari sa laban is mabilis talaga si Inoue, so hindi ko masabayan. Yeah. Ginawa ko talaga lahat para manalo sa laban. So I think I did my best to perform in the ring. So ginawa ko lahat, yung training namin, yung sakripisyo ng team, buong team. Tsaka nakasalalay yun yung dalawang belt ko na pinakaayaw-ayaw ko ding bitawan. Pero nangyari yung pwedeng mangyari. Kaya, yun.